Alam kong ikaw na nakikinig ngayon ay gusto mong maging matagumpay sa buhay o pangarap mo ang yumaman. Sa hirap ng buhay kung kulang ka sa financial ay sino ba namang ayaw yumaman? Pero ang magandang balita ay itong video na pinapanood mo ngayon ay magiging gabay mo tungo sa pangarap mo. Ito ay patungkol sa mga mindset ng mayayaman na posibleng hindi mo pa alam. At dapat ito ay alam mo dahil para ka maging mayaman ay dapat mayroon ka ng mga mindset na ito. Tandaan mo na ang pinagkaiba ng mayaman at mahirap ay hindi ang pera, kung hindi ang mindset. Kaya kailangan mong ma-develop ang iyong payaman na mindset dahil 90% ng iyong magiging success o achievement ay nagmumula sa iyong pag-iisip. Kaya nga mayroong kasabihan na you become what you think about. Dahil kung ikaw ay mayroong pag-iisip ng kagaya ng mayayamang tao ay siguradong magkakaroon ka din ng kung anumang mayroon sila. Pero hindi pwedeng alam mo lang ang mindset nila. Dapat ito ay ina-apply mo sa iyong sarili at dapat ito talaga ay nasa puso mo. 6 na mindset ng mayayaman na tao na dapat alam mo. Ang mindset number 1 ay dapat pahalagahan mo ang oras mo. Ito ang madalas na hindi napapansin pero ito ang number 1. Napaka-importante ng oras natin dahil kahit isang oras lang ang masayang ay hindi mo na ito maibabalik. Ang perang kinikita natin ay nangangailangan ng oras. Ika nga time is gold. Ang lahat ng bagay ay kailangan paglaanan ng oras. Kaya yumaman ng husto ang mga mayayaman ay dahil wala silang sinasayang na oras. Ginagamit nila sa tamang desisyon ang bawat oras na mayroon sila. Kaya dapat pahalagahan mo ang oras mo at gamitin mo ito ng tama at huwag itong sasayangin. Hindi yung mauubos lang ang oras mo sa kakascroll sa social media patungkol sa mga trending o chismis na wala namang idudulot na maganda sa buhay mo. Nabanggit ko lang dahil grabe na ang epekto ng teknolohiya. Mas madami na ang opportunity, pero mas madami na din ang distraction. Kaya dapat gamitin mo ang oras sa opportunity at hindi sa distraction. Speaking of opportunity and distraction, ang mindset number 2 natin ay dapat mag-focus ka sa opportunity. Dapat nakatuon ka palagi sa opportunity kapag gusto mong matupad ang pangarap mo. Ito ang mindset ng mayayaman o ang mga taong nagtatagumpay. Sila ay nakatuon palagi sa opportunity o sa kung paano pa nila mapapaangat o mapapaunlad ang buhay nila. Kabaliktaran nito ang mindset ng average na tao. Lagi silang pinapangunahan ng takot sa mga bagay na gagawin nila. Kaya nga imbes na mag-focus sa kung ano ang pwede nilang makuha ay mas nagpo-focus sila sa dahilan o rason kung bakit hindi nila gagawin ng isang bagay. Lagi nilang sinasabi na ayaw kong gawin yan dahil masyado yang risky. Pero ang katotohanan ay lahat naman ng desisyon natin na gagawin ay talagang risky. Kailangan mo lang tapangan ang sarili. At para maging matapang ay dapat nakafocus ka palagi sa opportunity. Ang mindset number 3 ay patungkol naman sa pera. Mag-develop ka ng asset at hindi liabilities. Madalas mong makikita sa mga mayayaman ang mamahaling sasakyan, malalaking bahay, mamahaling alahas o mga gamit. Pero bago sila nagkaroon ng mga ganyan, ang pinakapinagmulan ay dahil mayroon silang tinatawag na asset. Ano ba ang asset?
Ito ay ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng income. Kabaliktaran nito ang liability. Ang liabilities naman ay ang mga bagay na kung saan ikaw ay gumagastos. Pero alam mo ba na ang mga bagay na liabilities ay pupwede mong ma-convert into asset? Nakadepende ito kung ano ang mindset mo. Dito na pumapasok ang mindset ng mga mayayaman na dapat alam mo din. Lahat ng bagay ay pupwedeng liabilities at pupwede rin namang asset. Depende ito kung paano mo tignan at kung paano mo gagamitin. Halimbawa, ang sasakyan. Kung ito ay ginagamit mo para lamang ipagyabang at palagi kang napapagastos at ang purpose mo lamang ay para ipagyabang, ito ay liabilities. Pero kung ito ay ginagamit mo para pagkakitaan, kagaya ng pagpaparenta nito, pang-deliver sa mga order sa'yo o pag-register mo dito sa Grab o InDrive o Lalamove, ito ay nagiging asset. Ganon din sa alahas. Kung binili mo ito sa mababa at binenta mo sa mahal na halaga paglipas ng panahon, ito ay asset. Ganon din sa magagandang bahay, and so on. Halos lahat ng bagay depende lang kung paano mo ito tignan. Pero may mga bagay naman talaga na gustong gusto natin kapalit nito ay ang gastos o liabilities. Ang pinagkaiba lang sa average na tao ay binibili nila ito gamit ang sariling pera o sweldo o ipapangutang nila ang pambili kahit wala silang asset. Ang mayayaman naman ay bago sila bumibili ng mga yan ay inuuna muna nila na mag-build ng asset. Hanggang sa kapag kumita na o sobra-sobra na ang kita ng kanilang asset, yun ang ipambibili nila ng mga gusto nila. Kaya ikaw, huwag kang basta-basta padalos-dalos sa pagbili. Mag-build ka din muna ng asset. Ang mindset number 4 ay net worth is important. Karamihan sa mga tao akala nila ay mayaman ka na kapag malaki ang income mo. Pero hindi po yan totoo. Dapat alam mo ang pinagkaiba ng income at ng net worth. Ipapaliwanag ko. Ang net worth ay ang total value ng iyong assets minus liabilities. Ang income ay ang pera na tinatanggap mo galing sa negosyo, trabaho, investment o kung saan ka kumikita ng pera. Para hindi kayo malito, tawagin na lang din nating asset. Sa net worth, mayroong tinatawag na positive at negative net worth. Ang positive net worth ay kapag mas mataas ang iyong assets kaysa sa liabilities. Kabaliktaran naman ay kapag mas mataas ang liabilities kaysa sa iyong assets, yan ay negative net worth. Halimbawa, kapag mayroon kang income o asset na 60,000 a month at ang total na kabuuan na nagagastos mo sa isang buwan ay 30,000, yan ay positive net worth. Pero kung ang total na nagagastos mo sa isang buwan ay 65,000, yan ay negative net worth. Kaya natin sinasabing net worth is important dahil kailangan mong mag-focus dito. Kailangan mas laanan mo ng pansin ang net worth dahil kailangan mas mataas talaga ang iyong asset kaysa sa liabilities. Dahil kahit pagaano kalaki ang iyong kinikita ngayon, kung mas mataas pa din ang iyong liabilities ay kakapusin o kukulangin ka pa din. Mindset number 5.
Let your money work for you. Huwag mong hayaang palagi ka nalang nagtatrabaho para sa pera. Baka kahit hanggang sa mamatay ka ay nagtatrabaho ka pa din. Nung bata kasi tayo, sabi ng mga magulang natin na mag-aral kang mabuti para magkaroon ka ng trabaho at kumita ka ng pera. Kaya na-program na ang utak natin. Oops, don't get me wrong ha. Of course, mag-aral ka pa ding mabuti kung nag-aaral ka pa. Hindi ko din sinasabi na masama ang magtrabaho. Kailangan naman talaga natin iyon dahil halos lahat doon nagsisimula. Pero ang lakas at ang oras natin ay nauubos. Hindi ito panghabang buhay. Kaya dapat makahanap ka ng paraan para darating ang araw na pera naman ang magtatrabaho para sa'yo. Kung wala ka pang pera at nagtatrabaho ka pa sa ngayon ay okay lang yan. Kailangan mo lamang simulan na mag-ipon hanggang sa makaipon ka ng sapat na pera at yun ang umpisahan mong pagulungin hanggang sa lumaki ito. Bago ang number 6, kung hindi ka pa nakakasubscribe ay pakipindot naman ang subscribe button para lagi kang updated sa mga video na kagaya nito. And last but not the least, ang mindset number 6 ay think big and dream big. Ang pagkakaroon ng malaking pangarap at malawak na pag-iisip ay isa sa mga mindset ng mayayaman kaya sila nagtatagumpay. Kaya nating bigyan ng buhay kung anuman ang iniisip natin. Kaya napaka-importante talaga na magkaroon ng tiwala sa iyong sarili. Dapat malaki ang pangarap mo at dapat maniwala ka na matutupad ito. Kapag lagi ka nalang nagdududa sa iyong sarili at wala kang tiwala ay talagang hindi ka magtatagumpay. Pero kahit anong pagsubok ang dumating, kung maniwala ka pa din ay darating ang araw na makakamit mo din ang pangarap mo. Tandaan mo na ang lahat ay nagsisimula sa isip mo. Isa ito sa katangian ng mayayaman. Kung mayroon ka ng lahat ng mindset na ito ay siguradong magtatagumpay ka din sa buhay. Tandaan mo palagi na ang pinagkaiba ng mayaman at mahirap ay ang mindset. At yan ang 6 na mindset ng mayayaman na sana ay alam mo na ngayon. Well, kung umabot ka hanggang dito ay paki-comment mo naman kung taga saan ka para alam ko kung hanggang saan umabot itong video ko. Naging busy lang ako sa makalipas na 2 taon pero sisikapin kong makapag-upload palagi dahil alam kong madami sa inyo ang nag-aabang na gustong matuto. At hanggang dito na lamang, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.